Ayan, para ito sa mga may magulang pa at para din ito sa mga anak. Ayan. Guys, gusto nyo bang humaba ang buhay ninyo? Siyempre naman, gustong-gusto kasi gusto man ninyo ma-enjoy ang buhay, gusto niyo pang matupad yung mga pangarap natin, di ba? Merong sagot ang Panginoon para sa mga katanungan na yan. Sabi dito sa Ephesians chapter six verse two, igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at hahaba ang buhay sa lupa. Kung hahaba ang buhay mo sa lupa, it means you will enjoy life. Mae-experience mo yung mga bagay na gusto mo pang ma-experience. Dapat guys, ito yung gagawin natin. Igalang ang magulang. Paano po igalang yung magulang? Siyempre, sa simpleng bagay na kung meron silang iuutos, siyempre susundin mo yun. Saan po yung paggalang doon? Ang paggalang doon ay walang halong, ah, murmuring and disputing, like hindi ka nagrereklamo. Walang masamang loob na inutusan ka dahil maganda naman yung utos ng inyong magulang. Susundin nyo lang and with honor. Di ba? Gusto nyo pong makapag magiging honor po sa school. Siyempre, dahil yan, sinusunod nyo yung mga teacher ninyo. Nagsistudy kayo sa mga tinuro ng teacher sa inyo na nasa libro. Ganon din yung Panginoon, guys. Kailangan lang natin i-honor yung ating magulang, susundin sila. Wala naman sigurong magulang na gustong mapahamak yung mga anak nila, lalo na kung magulang yung may takot sa Panginoon. Yan po yung gusto ng Panginoon. Hindi lang yan dito sa verse na to eh. Meron din sa Exodus chapter twenty, sabi din dito, verse twelve, igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Alam niyo ba ilang years na, thousands of years na to guys, itong word na ito at dumating pa sa atin ngayon. At ito yung isa sa mga formula. Ito talaga yung formula ng Diyos na humaba yung buhay natin. Igalang yung ating magulang. Ibig sabihin, honor them. Yes, we can obey to them without honor, without honoring them. Pero pwede natin sundin sila na merong honor. Yun nga, kung papaho, yung mga bata ngayon, no, pahuga, pahuhugasin ng plato, syempre may mga reklamo, hindi gustong maghugas, ganyan. Hindi gustong uh, gumawa ng mga bagay na ikakabuti na, sa kanyang magulang dahil nga ayaw nilang sumunod at maybe susunod man sila pero without honor. Kaya kailangan natin guys i-honor, igalang yung ating parents para man mahab- ahaba yung buhay natin at ma-enjoy natin yung buhay na binigay ng Diyos sa atin. God bless everyone.